Yan po ay hindi puno ng kahoy. O, papakita ko po sa inyo. Hindi yan puno ng kahoy. O. Yan po ay baging. Oh, lalaki oh. Aba. Imagine po oh. Malaki pa sa baraso. Gabinti nga po. Oh. Bale doon po tayo nang galing, oh, area number three. Yan, namalidbid po tayo dyan sa palayan. Ano, dito na rin po tayo nag-intro. Ayan, sa episode na ito po, update ko po kayo sa hinasik natin na pichay mustasa. Ano po, yan, tamang-tama po at medyo nung nakaraang araw at kagabi ay medyo nag-ulan po. Ay di tingnan po natin ang magiging resulta. Ayan, tara po. Bali tayo po ngayon ay papasok ng gubat. Ayan, ito na po yung pinaka-intro natin. Yan, pagpasok sa kagubatan. Ito po yung daan natin ay. Ayan po, naglalakihan ng mga puno. Yan, dyan po tayo dadaan. Bali kung mapapansin po ninyo yan, yan ay puro kakahuyan. Ano, yan. Pero sa ilalim po naman yan, yung mga bihasa dito, ito po ang dadaanan natin. Tara po. Sama-sama po tayo. Ito po ang bubungad sa atin. Oh. Yan, salamat po pala sa mga nag-alaga ng ano, kumbaga naprotektahan po ba itong ganitong gubat? Hindi ngayon po naman, maibahagi ko po sa inyo ano. Sana mas tumagal pa yung ganitong kapreserve yung ating lugar. Oh. Hanggang sa tayo pumunta dun sa ating gawa po. Oh, yan. May mga kakaiba tayo makikita. Oh. Gagala ko po kayo ng kauntian sa gubat. Oh, yan, lato-lato sa gubat. Bayag usa ho ito. Ito po ay napakadaling mabuhay oh, sa based on experience natin kasi oh, minsan ginagawa natin pins yung ibang ganito. Oh. Siling gubat. Parang tunay ano po, sili. Yan. Ari, ibabahagi ko sa inyo bago tayo lumabas ng gubat. Yan, kung nakikita nyo po yung mga bagi na yan. Oh. Oh, malaki pang ating daliri. Oh, kasing laki na ating daliri ano. Ngayon po naman ipapakita natin yung kasing laki ng ating binti. Ayun, excited na po ba kayo? Oh, yan. Paano naman dyan? Pa subscribe ano po kung excited na kayo at ating tayo papasok na po sa kagubatan, no. Yan, ito po, nagtatayugan at naglalaki ang mga puno. Ayan.
Ito po yung baging. Oh. Yan po ay hindi puno ng kahoy. O, papakita ko po sa inyo. Hindi yan puno ng kahoy. Oh. Yan po ay baging. Oh, lalaki oh. Aba. Imagine po oh. Malakas pa sa baraso. Gabinti nga po. Oh. Pagkakatayog po, oh. Parang kahoy na rin na yan po. Yan po baging pala ang. Oh. Pakadaan pala pati na rin po nung ari. Tabi po kayo. Oh. Ako ho ay gusto ko lang ibahagi po ba sa inyo yung part na ari bago tayo pumasyal doon. Oh. Ayan pa po yung mga baging. Oh. Titaga. Langkayang langkayan. Oh. Ah, pagka. Ang tawag po dito, madawag, masukal. Yung part na ganito. Oh, ayan. Ako ho ay natutuwa din lang yung ang tawag doon, na curious. Oh. Ah, ah. Ito po ang baging. Oh. Yung pong iba nakakakita sa drawing lang. Ay, kaya ho mahilig tayong magbahagi ng ganitong part. Oh. Kumbaga, ano po ba ang ano natin, hangarin natin, ba't pinakita ba natin? Kumbaga yung pong ibang manonood natin, hindi pa ma-experience, ay tayo ho naman, laking bukid. Kumbaga, tika, parang kakaiba to. Bahagi ko to sa inyo, ano po. Oo, ayaw. Di ba? Oo. Lahat po yan ay baging, oh. Ah, ah. Ay, tingnan po naman ninyo, oh. Yan, ganyan po ang kagubatan. Tayo po itatawid dun. May daan po naman dyan talaga, eh, kaso nagbago tayo ng way para mas maipakita ano nga ba ang ano ng gubat. Oh. Tabi po, po pagkalakapal ng butas na rin. Eh eh, nakakakabado din aray. Laki ng butas, oh. Tabi po. Parang may kung ano sa loob ay, oh. Butas po pala yung puno. Oh. Laki ng crack, oh. Yun, may puti dyan, oh. Eh. Ang laki ng puno. Hmm. Ah, ay kainaman din eh. Yan, dito po tumitira ang mga wild animal. No.
Pwedeng pag-shootingan na yan po. Mm. Oh. Pusiw. Grabe, lalaki oh. Ganyan po ang loob ng kagubatan, oh, kahit bundok, ganito. Ari po ay Nara tree, oh. Nara tree, yung napakalaking yan. Dito po ay ano, marami dito labuyo, bayawak, sawa. Upo, yan po ang mga nag, namamahay po ba dito? Mga ibon. Ya. Lalaki ng puno. Niyugan, oh. Ang lalaki ng puno, ano po. Ayun, tara po. Bali, binahagi ko lang po ang part na ito. Tapos tayo diretso na dun. Ito po yung mga nadadaanan natin para makarating tayo sa area number four. Oh, yun. Tara po. Bali, andito na po tayo sa area, area number four po. May mga na-preserve pa rin po ditong malalaking puno. Yan, oh. Ito, oh, dambuhala talaga siya, oh. May na-preserve pa. Lalaking puno. Laki, oh. Hindi ho drum ang ano niyan. Ang sukatan. Tanker, yung tanker ng truck. Oo, oh. Malaki pa nga ata ay. Oh, mas malaki pa ho. Nakakatuwa lang po kung maging nasakop pa natin yung malaking puno. Oh. Ay di yun, ating kumbaga yan, oh. Lalaki. Oh. Ugat pa lang siya. Kumbaga makikita. Yun, oh. Ano kang hayop ang kumakain ito? May sumisilong dito. Mm. May mga sumisilong na hayop. Mm. Siguro dito sila kumukuber sa malalaking ano nito. Uh-huh. Yan, meron. Ay, ito pala tinitirhan talaga, oh. Ito ang nagiging bahay nila, oh. Yan po, napakarami pinagkainan, oh. Ayan, oh. Dami.
Lalaki oh. Lampos tao po ah. Lampos tao. Laki. Ayun, ating pong papasyalan ng ating mga hinasik po diyan. Kabuti. Dambuhala sa laki. Ayun, tara po, ating titingnan yung ating mga inihasik. Diyan sa side diyan po. Ayun, oh. Ito na po. I-check pa po natin yung iba. Diyan sa bandang ibabaw.
Papaya. Dala ho ito ng ibon, no. Papayang kaing. Uh, grabing kayog. Tubig po muna tayo. Bale, meron na rin po namang ano, mga panibul. Oh, pero hindi po kadamihan. Okay na rin po yun.
Napakataas po ng ating tayo. Ngayon po naman, itong taas na ito, bangin. Oh, yan, likod bangin. Mm. Dumaka River. Taas, lampos ang kawayan eh. Oh. Bangin po yan, sobrang taas po. Siguro hindi wa one hundred feet. Oh. Lampos kasi isa hong kawayan. Baka one fifty feet. Opo. Higit pa, lampos po kasi eh. Ayan, tara po. Ang makanloob nito. <laughs> Hindi ho natin kita yan oh. Ano? Hindi ho natin kita ang loob. Kung ano nga bang butas. Yan, titingnan lang ho natin pag-edit. Langka po, tatlong piraso. Yan po, yung kawayan po. Yan po ay nasa ilalim pa. Oh, napakataas.
Balan dito na po tayo sa ibaba. May nakatagong sa akin si Utol. Kasi nagtanim sila dito ng kamuting kahoy. Katago ah. Yan, nagtanim na po sila dito ng kamuting kahoy. Bali madalang po ang nagsibol dito. Dito po tayo sa bandang kabila. Parang nadaig rin ho ng init. Oh. Bihira. Bali bihira po ang nagsibol dyan. Doon lang po sa banda doon yung marami-rami. Opo. Ganun lang talaga. Yan, nandito na po tayo sa kubo. Yun. Oh. May naabot pa, pang merienda pa oh. Saging. Dami. Kasi oh, kaya minsan hindi ho madala namin ito. Napakalayo po. Oho. Bali ito po yung ating saging. Yan, ma-experience natin magpahinga dito sa puno.
Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Bale sa episode na ito, ano po, update ko kayo sa ating pananim. Ay medyo hindi po kadamihan. Opo, yan. Siguro na mas nadaig ng init. Ayun, yung po naman, simula't simula pala no ating pinunla. Ika nga, patubangga, mabuhay, mabuhay, mamatay, mamatay. Opo, ganyan po ang ano. Kung ho namang time na gumanda siya, pakita ko pa rin po. Yung ngayon po naman mapangit, pinakita ko pa rin po. Ayun. Bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pa-subscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang. Ingat po palagi. Happy happy lang. Bye.